Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-13 araw sa buwan ng Hunyo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Huwebes, sinabi ng PAGASA na 34 na lugar ang makararanas pa rin ng mataas na heat index o ng tinatawag ng PAGASAng dangerous level ang heat index sa araw na ito ng Huwebes, June 13. Sinabi ng PAGASA ng heat index ng 47 degrees Celsius ay maitatala sa Virac, Catanduanes, samantalang inaasahan ng 46 degrees sa Catarman, Northern Samar. Samantala sa Sangley Point sa Cavite, Ambulong at Tanauan, Batangas, ganon din sa Roxas City sa Capiz, makararanas sa araw na ito ng 45 degrees heat index. Samantala 44 degrees heat index naman sa Pasay City, Muñoz, Nueva Ecija, Alabat sa Quezon, Cuyo, Palawan, Legazpi City, Albay at Masbate City sa Masbate. Samantalang 43 degrees naman ng heat index ang inaasahan ng PAGASA sa Laoag City, Aparri, Cagayan, Tuguegarao City, Cagayan, Calapan, Oriental Mindoro, Puerto Princesa, Palawan, Iloilo City sa Iloilo, Dumangas, Iloilo at Guiuan, Eastern Samar. Samantala, umaasa ang PAGASA na 42 degrees Celsius ang heat index namang maitatala sa araw na ito ng Huwebes sa Science Garden, Quezon City, Metro Manila, Batac, Ilocos Norte, Bacnotan, La Union, Casiguran, Aurora, Cubi Point, Subic Bay sa Olongapo, Daet, Camarines Norte, Juban, Sorsogon, Mambusao, Capiz, La Granja, La Carlota, Negros Occidental, Siquijor, Catbalogan, Samar, Tacloban City sa Leyte, Borongan, Eastern Samar, Dipolog, Zamboanga del Norte at Butuan City sa lalawigan ng Agusan del Norte. Sabi pa ng PAGASA, ang easterlies o maalinsangang hangin na nagmumula sa karagatan ng Pasipiko ang pangkalahatang iiral sa Davao Region, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga Region sa araw na ito ng Huwebes. Kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog pagkidlat ang iiral sa Davao Region, samantalang ang isolated rain showers o thunderstorms ang siya namang iiral sa BicolRegion, Eastern Visayas at Caraga. Ang natitirang bahagi ng bansa kasama ng Metro Manila ay magkakaroon ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan hanggang sa maulap na kalangitan na may kasabay na isolated rain showers dahil naman sa mga localized thunderstorms.